Ako sa'yo, Doc Ryan.
Opo.
Ito talaga common question ng teenager.
Opo.
Bakit minsan ah, gusto mo mag-jingle, di ba?
Oho.
Lalabas, ihi. Tapos minsan, ah, let's say may asawa ka na, magtatalik, ang lalabas naman, semilya.
Mhm. Opo. Opo.
Hindi ba nakakalito yun? Ah, pa- pa- paano yun?
Mhm.
Bakit baka mamaya magkamali ng labas? Hindi ba ganoon?
Naglabas. Okay ho. Kasi po, mapapansin natin, iisa ang labasan nila, no? Ng ihi at ng uh, semilya na nagmumula dito sa ating ejaculatory duct.
So, pakita mo saan ang ihi, saan ang semilya dito.
Yung seminal vesicle. Ang ihi po ay dito po nanggagaling sa pantog.
Oh, lalabas.
Lalabas po yan. Okay, it will send signals to the brain na kung saan ang lalabas muna ay ihi lang. Wala na pong iba. Hindi siya pwedeng uh, sabayan ng paglabas ng semilya na dito dumadaan sa ejaculatory ducts na pinagdadaanan ng semilya.
Ah, saan naman ginagawa ang semilya?
Ang semilya po, ang, ang semen or sperm cells ay nagmumula sa ating testosterone, uh, dito sa may testis.
Ah, dito sa baba.
So, ang sperm production. So, meron siyang pinagdad, although hindi na nakikita dito, na dadaan siya papunta dito kung saan papasok siya sa seminal vesicles.
Oo. Dito.
Okay? I-deliver siya dito. Kapag mag-ejaculate na po, sasara po ito.
Ah, magsasara yung, ay, yung pantog.
Oo, sasara po yan. Yung pantog, no?
So, walang problema.
Kasi may smooth muscles yan na kung saan kapag nasesenya siya ng ang, ang utak na kung saan lalabasan na po, no? Sorry for, eh, mag-ejaculate na, sasara po ito para hindi pumunta dito.
Oo.
Kasi isipin niyo po, kung lalabas dito, meron yung preferential path na kung saan maaaring pumunta sa pantog ang semilya.
Ah.
Okay?
Oh, hindi siya makakabuntis.
Hindi makakabuntis, mababa ang chances na lumabas ng maayos at da- madaming semilya or sperms.
Oo, oo.
So it will increase the chance of uh, failed uh, tawag dito, fertilization.
Oo.
Kaya dito, pag lumalabas, lalabas siya dyan.
Ah, lumalabas.
One way dapat po, na normal.
One way.
Opo. Kaya minsan, kapag may mga problema after ng operasyon, after spinal cord problem, whether it's traumatic, merong iba, ang paglabas ng semilya minsan humahalo sa ihi. Okay? May iba rin po kapag inoperahan pagkatapos ng prostate na kinakayod dahil sa malaking prostate, they complain of something na kung saan may retrograde ejaculation or lumalabas ang semilya sa ihi.
Oo. Okay.
Okay? Kaya yun na po, kapag may mga procedures na kung saan may kinalaman sa prostate, tulad ng pagkayod ng prostate or T U R P, kapag malaki po, some patients may have complications or even uh, parte ng procedure na nagkakaroon ng semilya sa ihi.
Mm-mm.
Mm-hmm. Kaya minsan napapansin na, Dok, pag ang ihi ko parang may nakikita akong semilya or, ta, or oh, sabihin na sa kanto, eh,
Puti-puti.
Eh, kung may nakikinig sa atin na yung ihi niya may kasamang semilya, mali yun, masama yun?
tamod. No? Mm. Mm-hmm. Hindi naman po, kasi ma- depende kung anong kondisyon. May mga kondisyon, especially common among pasyente na inopera at kinayod sa prostate.
Oo. Oo.
Common po yung ganon.
Yes. Oo.
May iba naman po, pwede rin po mga spinal cord conditions, although rare, mayroong magkakaroon ng Pag nag-urinalysis, nakikita may, may, may similya, no?
Oo.
Kaya maaaring merong problema doon sa, sa kanyang fertilization potential.
Yes. Tanong muna natin.
Ah, tanong ko lang, yung
Yes.
Mm-hmm.
kinayod, sabi nila wala nang lalabas na semilya o meron pa din?
Mm-hmm.
Hindi, kinayod na
Meron pa din po. Oho.
Ah.
prostate.
Yes po.
Oo.
Kasi kung mapapansin nyo, ito po ay... Sorry, balikan natin, no? Ito po yung parang normal na prostate. Okay? Na kung saan makadaan pa ng maayos ang ihi, pag-iihi. Kapag lumalaki ang prostate, lumalaki siya palabas, palabas, at maaaring paloob din. Okay? Kapag lumalaki siya paloob, mahirap nang ilabas ang ihi. Yan po yung nangyayari sa mga lalaki, singkwenta pataas. Okay? Ang, nag-, ang tinatawag na kondisyon dyan ay hyperplasia of the prostate or benign prostatic hyperplasia.
Nako, yes.
Ngayon, hindi naman lahat ng may B P H na lalaki ay kailangan operahan. Okay? So, huwag matakot po sa lahat ng mga may problema sa pag-ihi dahil po, hindi naman lahat na may malaking prostate o hirap sa pag-ihi ay operahan agad.
Yes.
Okay? So, dapat maintindihan niyo yun. Kasi unang-una sa lahat, may mga options tulad ng gamot para maintindihan rin ng pasyente ano yung mga options, ano yung mga lifestyle na, na changes na kailangan baguhin.
Para sa malaki ang prostate.
Opo.
Oo.
At para din sa mga may problema ng madalas pag-ihi, tataka nila, tataka sila, bakit hirap akong umihi, lalo kapag gabi, doktor?
Mm.
Tatlo, limang beses akong gu-, ah, gumigising para lang umihi. Well, to find out, i-investigate mo. Bakit? Gano'ng karaming iniinom mo bago matulog? Nakakadalawang baso ho ako, doktor eh. Sabi kasi ng aking kapitbahay, kailangan ganon. So, nangyayari yon. So, sa mga lifestyle na kas-, na san-, kasanayan nila, kala nila, okay lang yon. Okay? So, okay lang. Basta kung hindi sila naapektuhan matulog mula alas diyes ng gabi hanggang sa paggising nila ng umaga. Pero kung nakakasagabal na ito, di, kinakailangan pong baguhin yung mga ganun nakasanayang bagay. Kasi yun po mismo, doon pa lang, matutugunan mo na yung problema ng napupuyat sa gabi dahil sa pag-ihi. May,
So, kung malaki ang prostate, anong mga gamutan pwede?
mm, mga malaki ang prostate, ano po, kadalasan po singkwenta pataas po sa ating mga, uh, sa mga Asians and Filipinos, no?
Kadalasan mga lalaki, ano ba, forty, fifty years old
So sa mga singkwenta pataas na may nag-uumpisa mga ganun sintomas na madalas umihi, nagigising madalas sa gabi, hirap mag-control ng pag-ihi kapag may traffic, mga ganun po, no? Ah, sila po ay unang, ah, kung, no, establish muna natin na ang problema sa kanyang pag-ihi ay, kinal-, ay walang kinalaman ang, ang possibility na may prostate cancer. So nag-screen muna kami prostate cancer kasi it's an option.
for prostate cancer.
Kasi sometimes they go, ah, magkasama po yung ganung sitwasyon na kung saan may malaking prostate.
Meron tayo ito, prostate. Oh, yan, oh, ito.
Ito pa ho. So kwento, no? Ito mas malinaw po at mas malaking, ah, ehemplo po ng itsura ng prostate na nasa ilalim po sa palabasan ng ihi, sa pantog. Okay? Kasi may iba po, nagpe-present, may kasamang mga sintomas na akala natin malaking prostate, yung pala may kasama rin palang incidence ng prostate cancer. Kaya iba nagsiscreen with the P S A, lalo na.
Oh, ito, ito P S A sa baba, pakita natin.
Opo, ang P S A po, Yan.
Ito. Ito, P S A, yan.
Okay. Yan, okay. So, ito, pag, pag D R E at kinakapa, no, a prostate, no?
Oh, bali ito, ito sa, sa puwet to, di ba?
Sa puwet po, no? So, ito po yung daliri ng doktor kapag nagpapa-check up siya.
Ito sa puwet. Oo.
So, kapag may problema sa pag-ihi, mataas ang kinakapa po ang prostate sa, sa pamamagitan ng isang daliri sa puwet.
Oo. Yan, kinak, oo. Prostate. Mm.
Okay? So, kinakapa kung malaki, kung may bukol na matigas, kung may ah, hindi pagkakapantay ng kanyang, ah, kanyang surface, no?
Oo. Oo.
So, depende na po.
Ang pasyente nakadapa.
Pwede po siyang nakadapa or naka, ganyan po, nakatuwad o luhod.
Nakaside, oo.
Opo.
Tuwad.
May iba po, naka, nakahiga ng tagilid.
Mm.
Okay? Either nakaharap sa dingding o nakaharap mismo sa doktor.
Mm.
Ako po personally, ang ginagawa ko po, nakahiga ang pasyente na nakaharap sa akin ng tagilid.
Mm.
Okay? Nakakausap ko siya, sabi ko, relax. No? Ipapasok ko daliri ko, relax lang, para at least hindi siya nagugulat, hindi siya natatakot, hindi siya uh, kinakabahan.
Mm. Oo.
Kasi kapag kinakabahan, minsan nagkokontra ang kanyang tiyan eh.
Mm.
Mas masikip lalo ang pagsundot ng kanyang puwet dito sa mga ganyang sitwasyon.
Oo, oo.
So, you make him feel more relaxed para mas nagiging cooperative siya. Kasi habang nakasundot po ang aking daliri sa puwet, kakapain ko rin siya, tatanungin ko rin siya kung may masakit. If there are tender areas sa kanyang prostate, prostate kapag kinakapa, baka pwede po yan, at clinical sign po yan ng prostatitis.
Mm. Mm, may infection sa
Okay? Infection or inflammation and or inflammation and infection of the prostate, which can also give urinary symptoms.
Oo. Oo.
Okay?
Pag cancer, ganito, Doc Ryan, no?
Pag cancer po, no, ang unang, yes po, ang, pag kinakapa natin ang prostate cancer, anong nahanap natin kapag kinakapa sa, uh, kapag prostate cancer ang finding kapag ano, nagre-rectal exam?
Ito, ito. Ryan to.
Kadalasan po ang mga prostate cancer, they present clinically pag rectal exam, matigas.
Ah, matigas to.
Unusually, uh, unusually matigas sila compared to the usual na, na kapag kinakapa mo ang daliri na ganito, yan, yan, thenar eminence natin ng muscle, yan po yung normal na consistency.
Oo.
Okay? Pero kapag kasintigas siya na parang buto, o hindi siya katulad ng ganito ng muscle natin, magdududa ka na na maaring may nodule siya ng prostate cancer o may focal area na maaring prostate cancer yan.
Oo.
At isa lang yon, maski, maski hindi ka pa nagpapa-P S A, maski may duda ka na sa rectal examination, pwede na po yung indication para magpa-biopsy uh, ng prostate. Okay? So, kasi karamihan po ng mga ganong pasyente, Dok, kung may duda tayo, uh, kailangan bang i-biopsy agad? Depende yan sa age eh. So, that is why may mga options na kung saan kinakausap talaga ng pasyente at ng doktor ang mga option na ito.
Kung prostate enlargement lang karamihan, yung B P H, ang binibigay natin, may gamot, di ba?
Opo. Opo. Opo.
Yung mga May tulong ba to?
Yes, sir.
Meron bang mas mura nitong mga gamot?
Yes.
Ano ba itong mga gamot?
Okay. So, introduce muna natin ang mga pang B P H. So, kunyari, hindi, hindi siya prostate cancer at B P H lang, lumalaki ang prostate.
Oh, yung lumalaki lang. Oh.
So, may dalawa tayong classification o categories ng gamot. Ang mga alpha blockers po yun.
Okay.
Sila po ay mga generic po nila ay ang tamsulosin, alfuzosin, terazosin, at saka doxazosin. Meron po isa silodosin, bago na pong dating yan na category. Pero sila po ay commercially available dito sa Phil- Philippines. And the more common uh, generic name ay under tamsulosin at alfuzosin. Okay?
Medyo mahal.
May nagre-range. May, yung, yung tamsulosin, they can range from around one hundred pesos ang four hundred micrograms to as low as thirty-two pesos yung, uh, yung low, yung low end ng price nila.
twenty pesos? More.
So they have a lot of uh, brands ng tamsulosin. No, ganun ang range. May mga mahal talaga na nine, one hundred ninety pesos. May iba kasing baba ng mga thirty-two or thirty-three pesos as S R P.
Oh.
So, opo, ang laki po ng range.
Napakamahal.
And some, totoo po.
Kailangan ibaba natin presyo na. Oh, so pag malaki yung pros, ito, pa-, paano niya pinapaliit itong mga tamsulosin?
Mm.
Paano niya pinapaliit itong prostate?
Actually, iba pong category na po ng gamot ang nagpapaliit.
Lumiliit siya?
Okay?
Oh, yung, yung tamsulosin, pampaluwag?
Ang, aha. Ang tamsulosin po, kung mapapansin natin, ay alpha blocker. So, pinaparelax nila ang outlet ng ating bladder. So, may mga alpha, kaya ang tawag sa kanila alpha blockers.
Ah, niluluwag to.
So, may mga, may mga alpha receptors dito na kapag saan duma-, umabot sa bloodstream, nagre-relax ang mga muscle dito.
Oo.
Pati rin po dito sa mga smooth muscles, prostatic smooth muscles. So, yung, yung outflow, mas nagiging mas maluwang, mas madaling ilabas ang ihi, lumalakas ang stream. Pati ang pag-control nga po ng pag-ihi. Kasi minsan may mga pasyente, very konting ramdam lang, kailangan tatakbo na sa C R.
Hmm.
Nababasa ang brief. So, merong mga irritative symptoms na mas nakokontrol din ng tamsulosin.
So, so tama yung mga kalalakihan na nagpapataasan ng ihi.
Ihi, opo.
Maganda, maganda pala yon.
Tama po yun.
Mas mataas yung ihi mo, wala kang barado sa prostate.
Ihi. Mas maganda, oho.
Mas mababa yung...
Mas maganda, mas mahinang stream.
Kailangan malakas yung talsik.
Mm-hmm. Kaya nga,
Paano mo malalaman na medyo mahina na yung, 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 uh, stream, yung labas ng ihi?
mm-hmm. Subjectively, matatanong mo sa pasyente, Tay, uh, kaya mo pa bang umihi na at a distance? O kailan, oo.
Ah, kaya mo ba i-, ipatamaan?
Ipano? Oo. Minsan binibiro ko pa, kaya niyo pa bang isulat sa semento ang pangalan ninyo? Nung bata, nakaka-drawing ka pa ba ng ano, ng tatsulok sa iyong sa iyong pag-ihi? Or yung iba po, ginagawa nila, nakak- kaya pa bang medyo may distansya sa inodoro?
May <laughs> distance ba?
Opo. Iba naman, tinatanong ko sa mga kamag-anak nila, narinig niyo ba ang daloy ng ihi niya pag nasa loob ng banyo si tatay?
Ay, nako. Oo.
Tahimik eh, ang tagal. Mga ganun, no?
Ah, parang drip, drip, drip lang.
Drip, drip lang, no?
Ayaw mo.
Drip lang.
Drip, drip.
Pero
Ang gusto mo yung parang bumubuhos.
bumubuhos. Yung halos naririnig mo talaga mula sa labas ang daloy at kapag parang gripo.
Parang gripo. Tsaka isa pa, Doc Ryan, di ba, yung mga lalaki, pag uh, hindi sila makaihi, parang naka, nakaganyan sila.
Mm. Nakatagal, nakasandal.
Nakasandal. May, may tulong ba yun yung nakasandal?
Kasi ang, wala po. Actually, parang it makes, may, uh, nagbibigay ng, oh, nagbibigay ng buwelo sa kanila kasi umiiri na sila niyan eh.
Oo, yung nakasandal. Parang may pressure. Oh, may buwelo.
Yeah.
Oo, parang binubuelo mo.
Bumibuelo sila, parang ano. Kaya minsan dating nila, Dok, parang nat, hindi minsan, pag umiiri na ako parang umihi, sumasama na at pagdumi ko. So chronically, in retention na po yun eh.
Ah.
Laging puno yung pantog nila to the point na akala nila, nakakaihi sila ng konti, pero akala nila, natatai na rin sila. So kapag ang punong pantog ay halos laging puno, parang pakiramdam nila eh, eh lagi rin sila nadudumi.
Sige.
Yung mga takot uminom ng gamot, forever ba iniinom ang gamot?
Mm-hmm.
Yung iba ginagawa as needed, pwede ba yun?
As needed, ho.
Tsaka puwera sa tamsulosin, meron pa yung isang class, di ba?
Ho.
Yung, ano nga isa?
Sige po. So yung mga ganun pong gamot, uh, actually ina-advise namin kapag nag-umpisa siya, ay ipagpatuloy niya po. Kasi anytime, maaari pong mag-trigger or mag-worsen ang kanyang sintomas. Okay? So, most of these medications are actually very effective. Pero some, may mga ibang pasyente talaga na maaring nasa moderate symptoms na maaring, sige, let's give it a try. Baka mag-improve and they feel that there's an improvement, i-maintain nila yan eh. Hanggang sa tumagal, baka pwede kong tanggalin. Pero I do not advise tanggalin kasi maaring mag-worsen.
Okay.
Ngayon po sa question ni Doc na may isa pa bang grupo ng gamot na maaaring palioho.
Oh, yung mga finasteride,
Sila po yung mga five alpha receptor inhibitors, so five A R Is. Dalawa lang po silang klase, ang finasteride at ang dutasteride. Ngayon po, itong mga gamot na ito ay nakakapagpaliit ng isang uh, prostate.
prostate.
Pero mas effective po siya kung saan ang mga prostate ay medyo malaki. Ano yung mga malalaking prostate? Sila dapat at least mga greater than thirty grams and above. Actually, the more bi- the bigger the prostate is, uh-huh. the more effective ang kanyang uh, effect para magpaliit or mapareduce man lang ang volume to a point na maaaring mag-improve ang symptoms.
Tapos meron ding operation pag hindi na nakukuha.
Yo.
Yes.
Tapos po